Watch up mga kaastig, nandito na tayo ngayon sa Ocean Point Beach Resort ng Lawis, Lianga, Surigao del Sur. So pasok tayo sa loob. Watch up mga kaastig, magandang umaga po. Nandito na po tayo ngayon sa Ocean Point Beach Resort dito sa Purok City, Banahaw, Lianga.
Banahaw.
May konti tayong katanungan kay Sir. Back to you, Kaastig.
Okay, so andito na pala tayo sa loob mga kaastig. Ito po yung makikita nyo. Pagdating nyo dito sa loob, dito kayo sa reception area. Ayan, so isang napakagandang umaga po sir. Welcome pala tayo sa Marie Goldstar TV sa YouTube po. Sir, baka magtatanong po yung mga kaastig natin sa buong bansa na nakapanood po sa ating YouTube channel. Baka gusto nilang pumunta dito kasi nakikita nila sa video po natin sir na sobrang ganda po dito sa loob. Baka magtatanong sila, Kaastig, gusto namin pumunta dyan. May bayarin ba dyan? Kung meron man, magkaano?
Sa entrance, sir, wala.
Walang entrance. Okay, so mga kaastig, punta na kayo lahat dito kasi walang bayarin dito sa entrance fee. Sir, baka magtatanong pa rin sila dahil walang bayarin, Kaastig. Yung cottages po dyan, magkano dito at saka 2,000.
1,500 at saka 2,000.
Ganda pala, mura lang kasi aircon na.
Yung pangmaramihan, 5,000.
5,000. So, basta marami na yun, sir.
O, mga 10 tao.
Ayun, ganda pala dito. So, maliban sa nabanggit, sir, baka magtatanong pa rin sila. Kaastig, ayaw namin magdala ng, kung pwede, ayaw na namin magdala ng baon. Baka may makakain kami dyan. Mayroon ba o wala?
Pag ano sir, wala pa kami restaurant kasi pag may mag-order, pag may catering kami, pwede naman.
Ayun. So, pero siguro i-advise natin, sir, na magbaon na lang sila.
Oo, pwede magbaon.
Ayun. Mas pinakamainam po mga kaastig, magbaon na lang kayo pagpunta nyo dito.
Oo. Pagbaon na lang.
Ayun. Pero kung ayaw nyo naman, ay nasabi na ni sir na pwede kayo mag-order. Ayan. So, mag-order. At saka kung ayaw nyo pa rin, dahil andito pa rin tayo sa lungsod po ng Lianga.
May marami naman sa
Oh, marami naman kainan dyan sa labas. So, pwede kayo dyan. At saka ilang minuto lang, andun na kayo sa mga restaurant.
mga almost 1 kilometer lang.
Oh, 1 kilometer lang. So, malapit lang nga kasi. So, sir, maliban sa mga naitanong ko, sir, baka may gusto ka pang ipaabot sa mga tagapanood natin na hindi ko naitanong sa'yo. Ano yun? Kung mayroon man.
Yung hindi pa nasabi ni Sir.
Baka mayroon ka pang gustong sabihin na kung ano yung mayroon dito.
Yung room accommodation namin sir, may ano yan, pag sa 10 tao, may 5 free dyan sa swimming pool, bawat room.
Ay, ayun ang kagandahan pala. Nga pala, sir, yung pag naliligo sila, sir, ano ba, free lang ba yun pag naliligo sila sa swimming pool? Halimbawa, ayaw nilang mag-book po ng mga rooms dahil uuwi lang sila pagkahapon at saka gusto nilang maligo sa swimming pool, sir. Paano yun?
Entrance fee lang sir sa swimming pool, may bayad yung sa entrance.
Ah, may bayad sa entrance.
150 yung bata, saka 250 yung ano.
150 yung bata, 250 yung mga malaki na adult.
Oh, yun.
Ayun. At least malinaw po mga kaastig. Baka pagdating nyo dito, magagalit kayo sa akin, Kaastig. Bakit di mo sinabi sa amin? <laughs> At least sasabi na ni sir, nakabawi tayo. Sir, Kahit na nabanggit mo na, ano yung makikita po natin dito sa loob? Swimming pool at saka ano pa?
Swimming pool at saka
Yung white beach siguro dyan.
hindi naman masyadong maputi mo.
Oh, pero parang kulay puti pa rin. Ayan, so halo black at saka black and white, parang 3 in 1.
Saka
<laughs>
Saka may ano kami sir, KTV.
KTV, ayun, yung KTV.
TV?
KTV, KTV, KTV bar, parang
Tama ron.
Pero hindi pa nagpa-function ma'am.
ayun, oh, pero
Siguro mga April yan.
ayun, so ayan Kastig, kaya mag-book na kayo dito kasi mag-book. O baka mo, sabi ni sir, malapit na mag-fully book, kaya punta na kayo dito lahat. So sir, maraming salamat at mag-iikot-ikot muna kami sir para maipakita natin sa kanila kung ano yung gaano kaganda at kung ano po yung mayroon dito.
Picture kami, sir.
Maraming salamat. Picture muna sir. Ayan. Salamat. Pasok nyo dito, ito yung makikita nyo mga kastig. Papayagan na lang tayo sa may-ari na <laughs> kunwari, <laughs> ang ganda dito kastig. Bakit ba lahat ng mga lugar na napupuntahan natin ang ganda? Ayan, so mga kastig, huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa dyan. Punta na kayo dito.
Yung vlogger lang ang hindi maganda.
Oo nga, lagi naman ganyan kastig.
Hindi natin na sana kasi nga may Ocean Point pala dito.
Oo, ang ganda. Hindi nila sinabi, hindi, kasi ang sabi mo, maganda.
Kasi ang sabi dati pupunta tayo
Kaya wala silang nasabing maganda dahil ito, sobrang napakaganda. <laughs> Kung sinabi mo sobrang ganda, sasabihin nila ito. Ang sabi mo, maganda lang eh. Eh, paano? Ito ay sobrang ganda. Ah, kasandali. Biro lang yung makastig ha. Baka kung ano, <laughs> huwag naman kayo magalit. <laughs> Ayan.
Tama mo yun, oh.
Oh, nagsimula na pala yung atong yung <laughs> minsan may mga ano tayo mga kaibigan dyan na parang iba yung sinasabi. Ah, pasensya nyo na mga kastig, baka hindi kayo kontento sa ano natin. Pasensya na kayo. Ayan.
Tama mo yung bahay?
Oo, ang ganda kastig. Ayan. Ayan. Ayan, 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 ayan. Ganda, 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 ganda. Okay, patungo tayo dun sa swimming pool. Ayan. Napakalaking bahay ito. Naku, ilang milyon kaya ito. <laughs> So welcome tayo ma'am sa Marie Goldstar TV sa YouTube. Picture, picture.
Ale, picture tayo madam.
Ayan, picture kay Kastig. Ayan. Huwag lang kalimutan, manood, mag-subscribe.
Oh, shout out si madam, shout
Ma'am, ano pangalan natin?
Amy Martisano.
Taga saan po tayo, ma'am?
Barobo.
Ayun, hi po. Galing kami doon sa Barobo.
Oh.
Oh, tsaka baka may gusto kang i-shout out, ma'am.
Shout out sa taga Barobo, sa lahat. Dito kami ngayon sa Lawis Resort.
Ayun.
Ganda ng place dito.
<laughs> Yes, tama.
Oh, sana huwag kalimutan, huwag kalimutan manood, <laughs> Huwag kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV.
Katulad ng atin, ma'am, maganda tayong dalawa.
Ayan, ma'am. Salamat, ma'am.
Okay, okay.
Ito yun, nandito. Patungo tayo sa may swimming pool, mga kastig. Ayan. Andun yung kanilang swimming pool. Papasukin natin yan. Ayan, at saka yung napakagandang bahay ko sa panaginip. <laughs> Ayan.
Ayan, sobrang ganda dito sa loob. Ayan. Maganda. Ayan. Hi po, ma'am. Welcome sa Marie Goldstar TV sa YouTube. Ayan, baka may gusto kang i-shout out.
Shout out sa ano?
<laughs> Ayun. Oh, shout out. Oh, yan. Pangalan, ma'am, pangalan, pangalan. Pangalan.
Desiree.
Ay, taga saan po tayo?
Barobo.
Ayun, hi po sa Barobo. Galing kami doon. Ayan, galing kami doon. Ayan, wag lang kalimutan ha, manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV.
Ito yung ano, ma'am.
Sa YouTube, ma'am, sa YouTube.
Oh, pwede tayo. Ma'am, baka matagal-tagal na, pero
Ayan. Ito yung makikita nyo dito sa loob.
Salamat, salamat.
Ganda dito, ganda. Harap sa camera. 1, 2, 3. Very good. Ganda yan. 1, 2, 3. Ayun. Maraming salamat. Kasi galing pa kami ng Barobo.
Hindi pa.
Tagbina at saka
Ito sa nila, ito sa nila. Ang kamera ninyo. Ito.
Ayan. Pag dito kayo maliligo. Ayan. Bawal.
Pwede na
Ganda dito.
Ulam sa kubi. Kay Zari ako ito. Isama mo siya kanina, oh, yung nagbibitbit ng ano, bigyan ng sticker. Halika dito. So, shout out.
Picture, picture.
Halika dito. Dito tayo.
Ayan. Hi, boss. Welcome sa Marie Goldstar TV.
Oh, baka gusto mo mag-shout out.
Salamat, salamat.
Bigay ko sa'yo. I-hit notification na lang.
Picture. Ayun.
O, sige, shout out ka, sir.
Sino pangalan natin? Anong pangalan natin?
Berry po.
Taga saan po tayo?
Lianga po.
Ayun, hi po sa taga Lianga. Baka may gusto kang i-shout out. Kaibigan.
Po, kay Indak po.
Ayun, hi po sa kanila. Huwag lang kalimutan, sir, manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV. Ito pala yung sa gilid. Ito yung makikita niyo dito. Ayan, sobrang ganda dito. Tingnan niyo, mga kaastig. Pag nakapunta kayo dito, ito yung makikita niyo. Sobrang ganda dito. Ito po yung sinasabi ni sir na KTV. So pag nakapunta kayo dito, pag nag-operate na ito, sobrang ganda. Ayan, so wag na kayong mag-alinlangan pa. Magpa-book na kayo dito, baka mahuli na kayo. Wala na kayong matutuluyan po kayo dito, mga kaastig. Lahat kayo ang gusto mo pumunta dito. Dahil ang sabi ni sir, walang entrance dito. Kaya yung nasabi niya mga bayarin dito, yung mga cottages at saka yung mga rooms po, yun ang babayaran lang po natin. Murang-mura lang. Dalhin niyo na buong barangay niyo dito.
Para mag-i-enjoy po silang lahat. Sir, pwede lang i-video?
Okay lang.
Tsaka ito pa, sa tingin ko, ito po yung kantin nila dito. Ayan o, makikita nyo mga kaastig. So kung ayaw nyo na magdala ng snacks nyo, mga inumin, kung ano-ano man, ayan, mayroon dito. So hindi na problema po. Andito po yung mga sir, ma'am po natin. Ayan, hi po sa kanila. Isang napakagandang umaga po. Welcome po tayo sa Marie Goldstar TV sa YouTube po. Ayan, nandito silang lahat. So pag may gusto kayong sabihin, <laughs> punta lang kayo dito. Ayun. Sir, isang napakagandang umaga po. Welcome tayo sa Marie Goldstar TV. Sir, baka may gusto kang batiin po sa mga kaibigan mo, kapamilya, kung ano man. Oh, shout out sa kanila.
Di ako marunong.
Umaga po, pa-shoutout po sa kapatid ko po dyan sa Pulilan, Bulacan po.
Ayun, hi po sa taga Bulacan. Wag lang wag.
Lantigan na rito po.
Ayan, wag lang kalimutan ha, manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV sa YouTube po. Ayan. So si ma'am, pangalan, ma'am, pangalan. <laughs> Ay, yes, ma'am. Gagaya ko rin, maya siya, ma'am.
Sir, hindi makatanggal sa sticker.
Oh, ayan mo, marunong yan si sir. Ayan. Ayun, maraming salamat. Naubusan tayo ng malaki, sir. Maganda sana yon. Ayan, so naubusan kami. Galing kami ng Bayugan at saka Barobo.
Taga saan po kayo, sir?
Taga Surigao City.
Surigao City.
Oh.
Wala naman ako kamag-anak.
<laughs> Ayan, sa Zamboanga siya. Ako taga Surigao City po.
Taga-asa day ka, sir?
Ayan, ang ganda dito, oh. Magaganda po dito, mga kaastig. Sinabi ko na sa inyong lahat, punta na kayo dito. Sir, may Facebook page ba po tayo dito para mag-contact sila? Baka gusto nilang, at saka mga kaastig, kung ayun, may Facebook page pala sila. Anong pangalan?
Ocean Point Beach Resort.
Ayun, Ocean, Ocean Point Beach Resort.
Ocean.
Ayan, so punta na kayo, puntahan nyo lang yung Facebook page nila para sa gusto po nga na mag-book po dito, para pagdating nyo dito, ready ready na po. At saka di na kayo mahihirapan pa. Tsaka malapit lang po ito dahil nasa gilid lang po ng hindi naman ganong kalayuan po sa highway. Ayan, so punta kayo dito ng mas maaga at mag-book kayo ng maaga para hindi na kayo maubusan po ng mga rooms dito at saka mga cottages. Ayan, so maraming salamat po, sir. Ayan, sobrang ganda dito mga kaastig, oh. Isa lang po yung masasabi ko dito. Sobrang ganda. Ayan. So lahat po ng mga lugar po dito na napupuntahan po natin magaganda po. At saka malinis po dito. Laging may naglilinis sa kanila, ayan, oh. So kaya hindi tayo nahihiyang sabihin na maganda po dito dahil malinis na, napakaganda pa. At saka walang bayarin sa entrance fee. <laughs> Kaya yun ang kagandahan doon. Kaya punta na kayo lahat. Ito po yung mga cottages nila mga kaastig. Ayan, mga malalaki po. Ayan, nasabi na po yan ni sir kanina kung magkano po yung mga ganito. Ayan, so pero malaki naman. Hindi masyadong lugi dahil malaki. Parang kung iisipin mo, murang-mura lang dahil maraming magkasya po dito. Ayan, so kung gusto niyo ng private na mga rooms po, ayan, nandito, oh. Ayan, maganda dito.
Ayan. So dito tayo sa may bandang dagat. Puntahan natin si Kastig. Kastig, sobrang ganda dyan, Kastig ah. Harap ka dito. Harap. Ayun. Ganda ng dagat oh. Lalaki ng mga alon. Ayan oh. Bakit ba andito yung, tingnan nyo mga kastig, ang ganda pa naman ng mga buhangin po dito. Ayan oh. Ayan, ganda. Hanggang doon po. Ayun, magaganda.
Pero dapat di kay apel sa din.
Turo mo, Kastig.
Tira.
Oo nga. Ay, maganda rito oh. Sobrang ganda. Ayun, magaganda, magaganda po. Ayan. Sobrang ganda po dito. Tingnan nyo yung mga misa po dito. Ayun, magaganda. Tsaka ito po yung gilid po ng dagat. Ayun. Ayan. Oo, picture, picture. Sandali, sandali. Iikutin muna natin. Iikutin natin. Ayan, <laughs> nandyan lang pala kayo. Harap sa kamera. Ayun. Salamat, salamat. Ang ganda dito. Ito pala yung nasa loob po mga kastig. Ayan, oh. Magaganda po dito yung mga cottages. Ayan, nandito na si ma'am sa ito yung CR, common CR dito sa labas. Ayan, oh. Siyempre sa mga rooms meron sariling CR. Ganda dito, kaya lagi siyang nagpapapicture. Ayan, so si Kastig na yung reyna ng mga picture. Kasi maganda po dito, kaya lagi siyang nagpapapicture. Tingnan nyo mga kastig yung kinukumpuni nila. Pag natatapos na ito, sobrang ganda rin. Ayan oh. Kaya yung sinabi ko kanina na punta na kayo lahat dito dahil walang entrance fee. Dalhin nyo na buong barangay nyo. Kasi sobrang ganda dito. Ayan.
Oh.
<laughs> Yun na mga kaastig, nakita niyo na dito sa Ocean Beach, ay, Ocean Point Beach Resort.
Point.
O, di ba? Sabi pa ng ano, taga Subuko Gonchada. O, di ba? Ang ganda dito. So, yun na mga kaastig. Maraming salamat nga pala sa lahat ng mga subscribers, sa mga bago natin subscriber. Pwede makisuyo kami na yung mga bago, marami tayong upload dyan, 100 plus na ang video natin. Pwede pakisuyo na baka tingnan nila ang mga video.
Pag may time pa sila, baka pwedeng tingnan yung iba.
Yes, pag
Kasi napakaganda rin yun. Sayang din yun pag hindi napanood nila.
Yes. At saka hindi lang tayo natapos ano sa mga kaastig sa subscriber, please. Panoorin nyo naman ating video. At saka yung nanood dyan, i-subscribe nyo naman kami. At saka maraming salamat sa lahat na nag-subscribe, nag-like, nag-follow, nag-share. At saka maraming salamat nga pala dito sa ano, dito sa May-ari ng Ocean Point Beach Resort at saka at saka kanilang mga workers at saka yung nag-entertain sa atin dito.
May-ari. Sa kanilang mga workers.
Maraming pong salamat sa inyong lahat dyan. Tapos, shout out na lang ako sa lahat ng mga subscriber ko. Hindi ko na kayo maisa-isa. At lahat na, kung gusto mag shout out kayo, punta lang kayo sa ating munting channel, ang Marie Goldstar TV. Kung gusto niyo mag-shout out,
Doon na lang sa comment section mag-shout out.
yes, ipapangako namin na kung makita namin, babasahin at saka para masali sa content namin. At yun lang po, kung ano mga estado ng ating buhay, mayaman man tayo at mahirap, may pera man tayo at wala. Basta na natin na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre kayo din mga kaastig, buhay din kayo namin. At yun lang po, maraming salamat and God bless to all.
At saka shout out nga pala sa mga kaibigan natin dyan sa may Davao de Oro, sa buong region po ng Davao, sa lahat mga napupuntahan po natin, Misamis Oriental, sa Claveria po, sa Saan, sa Medina, Sugbongcogon, sa Talisayan, sa Gingoog City, sa Butuan City, sa Carmen, Agusan del Norte, Agusan del Sur, sa Esperanza, sa Bayugan, sa Rosario, sa lahat po ng napupuntahan po natin dyan sa Davao de Oro, sa Nabunturan, Maragusan, lahat po sa Surigao City, at saka sa Dinagat Island, Siargao Island at sa buong Pilipinas na nakapanood po sa ating YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat at sana huwag kayong magsawa na manood. At laging sana ang Panginoon laging kasama natin sa araw-araw. Maraming salamat. Isang napakagandang umaga po sa ating lahat.